So Mio Soulty o Mio Sporty. Yan kung tawagin nila. Pero ito ay Mio Soulty twenty eighteen nineteen model ko. Kaya ba't siya naging Mio Soulty? Dahil ang mukha niya ay Sporty or Amore. Yung mga old, old style doon dati na mga nilabas na ganito. Ito ang Yamaha na napakatibay. So ang likod niya ay Soul. So Mio Soul. Ah, uh, Mio Soul one one five, one one three C C, one one five. So ayan, ang likod ay Soul. Ayan. Or Mio four. So ngayon, ang issue nito guys, meron siyang unwanted na tunog, no? So buksan natin. Hinahanap ko kasi kung saan yung tunog, kung sa panggilid ba or dito sa may ano lang niya, sa may, kasi dito meron yung lagayan ng ignition coil. Kapag ka maluwag yun, ano siya, para pagka nagba-vibrate, maingay siya, no? So paandarin natin. Natin. Ay, hindi pala gumagana yung isa na yan, no? Saglit lang at paandarin ko lang. So ayan, sa unang andar, wala kang maririnig na ingay o ano. Pero pag piniga mo na yan, yun, no? Tapos pwede siyang pigain, nakapreno, saka nyo pigain, ano, para marinig natin. Saglit lang, ilagay muna para marinig niyo yung ingay niya, no? Ilagay muna natin dyan. I-rev ko lang. Yun, parang lumalangit-ngit. So ayan, tignan natin kung saan yung possible na may ingay. So narinig niyo yun. So unahin kong gagawin, tanggalin ko muna tong engine cover, no? Muna itong engine cover niya. Matanggal ko na yung ibang tornilyo dyan eh, para makita natin kung saan yung may langit-ngit. Tapos tignan din natin kung <clears throat> Ayan. Matagal na rin akong hindi gumawa nito. Nitong ganitong motor. So yan, stuck na stuck pa siya guys, oh. Kita nyo. Minsan ang kadalasan issue niya kaya yung may lumalangit-ngit dahil dito, ah, ito. Ito, oh, ito. Ito, sana nga dito lang. Ayan, oh, ito. Yan, oh, narinig nyo. Ayan, so paandarin natin. Tingnan natin kung doon nga. Yung sa may ignition coil yun, na sabi ko, na possible na doon nga rin yun. So tignan natin. Mag-vibrate kasi yan pagka ano. Yun. Tingnan. Hawakan nga natin. So yun, nawala na siya. Nawala yung ingay niya. So dito lang. Ayan o, ito lang. May ignition coil yan. So yun, higpitan lang natin to or lagyan pa natin ng ibang ano, goma. So para maipit niya. Ayan o. Okay. Tapos testing natin. So parinig ko lang ulit para clear, no? Kasi minsan hanapan kayo ng ibang gagawin yan ng mga ibang mekaniko, no? Sabihin nila sa panggilid, sa makina, or whatever kung saan manggagaling. Yung pala, dito lang pala yan, no? Yan. Kasi pag nagkakaroon ng edad yung motor, yung rubber nito, no, nasisira. So ito parinig ko sa inyo para ano nyo, ayan, oh. So yun. Yan. So ito yun guys. Yung dalawa na yan. Yan. Sapian nyo lang ng ano yan, ng rubber ulit, no? Ito. Makakita kayo ng rubber or higpitan nyo ito. Pero alam ko rubber na lang ito. Damper. So yun. Alright. So start ulit natin, no? Nagawa na natin guys. Nalagyan na natin siya ng tawag dito parang goma. Or pwede nyo tanggalin yung spacer doon sa gitna na parang bakal. So ito siya. Pwede nyo munang tanggalin. So ito. Yan. Para maipit niya mismo yung ano <clears throat> yung lagayan ng ignition coil, no. So yan, start natin. Hindi mag-start to pagka ano. Uh, start. So yun, smooth na siya. Paano yung So yun guys, okay na. Tipid tips para sa naghahanap ng ingay. Ayan. So may mga ingay pa rin siya. Check din natin ulit yung panggilid niya, no, para fully talaga na ano, makita natin, kasi ito ay second hand. Kakukuha lang kahapon ito, kagabi, para ma ano na, magamit na ng bumili. So yun, thank you.